Hoy, ano nga parang ngurap-ngurap mo?
Ika man raw adi, ang malanginit, oh. Di pa na ako tapos, kada ko pa yung trabahuan ko, adi.
Oh, paano yan? Alam mo, Ah, alam mo, mapagong mo yan, init.
tapos magsisigang pa ako.
Di ka na mag-iisa. Huwag matakot, laban lang, kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo. Kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko. Kapit bisig, Pilipino. Katabang Dave.
Nakakapagod. Ba yan? Init. Ba talaga ang trabaho ng, ano? Pagal. Huh, grabeng init.
Hoy, dali-dalian mo na dyan. May gigibon pa ika to. Naghulat sa imo.
Ano? Tiyan, ata ako napagal. Ako pa susuguan mo. Parang ba ini? Nga, taday ka tumasugo. Ako na naman ang lang pagal, oh. Di pa niya ako tapos, oh. Kadakol ko pang lilinigan.
Dai ka magparareklamo. Ta ako naglalaba. Naglimpya na ako, naglalaba pa ako. Ako pa gilan magsisigang. Dama na
Oh, siya, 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 siya. Sige, sige. Oh. Oh, sige na, sige na, sige na.
Oh, sumunod na ka, ah.
Ah, musunod ako to.
Magigibon pa ako. Dalian mo na.
Tapos ang ginigibo ko, adi.
Sige na, dalian mo na.
Oh, sige na. Ako na bahala. Yung ginigibo ko na. Ako pa masugong magsigang, tara. Linti, ano buhay na ini? Mabagoyon. Kaya kamo, dai magparasawa tulos. Paano dai kamo mabagoy? Arog nini, oh. Yan trabaho sunod-sunod. Pa, mabagoy lang init. Whew!
Hoy, ano nga parang ngurap-ngurap mo?
Ika man raw adi, ang malanginit, oh. Di pa na ako tapos, kada ko pa yung trabahuan ko, adi.
Oh, paano yan? Alam mo, Ah, alam mo, mapagong mo yan, init.
tapos magsisigang pa ako.
Siyempre, mag-init. Mag-init ka, ano, may na muna ta. Gusto mo tinapay?
Ay, ah. Kang na pa ini pinag-ulat. Ay, gusto ko sa imo, eh. Oh, pantulak.
Kape.
Ay, salamat.
Oh.
Aman mo
Ano man sana isip mo, hindi gusto mo. Kaya, oh, sige, kape Kape kita, oh, dali.
sige, muna. Talaga muna lugod kita.